Part two po ng uh, training po, tutorial po ng ating uh, Director two star. Walang iba po kundi si Sir Eddie Onia. Sir Eddie, magandang buhay. The floor is yours po. Go ahead.
Recording in progress.
Yan, so Ma'am Beth, nandito na tayo sa second part ng ating uh, tutorial kasi kung tutuloy-tuloy natin, medyo mahaba kasi yung pagtuturo, ano? At uh, yun nga po, um, tayo ay nagtuturo nga po dito ng strategies kung paano po tayo makakapag-build ng mga um, assets dito sa PlanetIX dahil yan po ay nabebenta, ano ho. Yan po yung uh, ginagawa naming mga pioneers, talagang tinutuklas namin kung saan tayo makakakuha uh, ng mas maraming income. Ano? Ayan, so sa part two natin, ang ituturo naman natin ay kung, kung paano po ang mag-build ng meta mode o yung M three T A mode na very popular po yan na kailangan sa pag, um, pag, ano, pag-upgrade ng facilities. Ayan, so una, ipapakita ko po muna yung mga requirements ano, bago tayo puma-, pumasok sa actual na pag, uh, pag-fuse, ano ho, o pag-build ng ating pong um, meta mode. Ano, so share screen po tayo para makita niyo po kung bakit napakahalaga ng meta mode. Dahil yan po ang kakailangan ay magkaroon tayo ng mas maraming energy, especially dun sa may mga facilities na ano. Ayan, una ay um, <clears throat> titignan muna natin ito. Ayan. Kung bakit ay kailangan natin si M three T A mode. Ano? So makikita niyo po dito, ito po yung uh, pag-upgrade ng facilities. Ano, lalo kung may mga facilities na kayong mata, ma, matataas kagaya ng rare tsaka legendary, ay napakarami pong ma-generate nito na energy, especially pag meron siyang territory na uupuan. Ano, kaya yan po yung ginagawa ng marami ngayon, ano, ng mga, marami po ng mga players natin para mas marami yung energy. Kasi yung energy po talaga ang in demand sa loob ng laro. Kasi si energy ay marami pong pinaggagamitan. Mamaya isa-isahin po natin kung saan ba ginagamit yung energy na yan. So mapapansin nyo dito, ito na po yung unang paggagamitan ng energy natin.
Pag tayo po ay nag-build o nag-upgrade ng, ng facilities natin, either um, outlier man yan, common man yan, rare man yan, uncommon o kaya legendary, ay ito po yung mga kailangan natin. So ang tawag po doon, pag hindi pa siya na-upgrade, ay level one facility. Kaya nakita niyo po doon, level one facility sa taas. Then, ang kakailanganin po nito para po ma-upgrade siya, ay kailangan natin ng Astro Credit na one thousand o isang libo. So nakita nyo kanina, ano, nagsalang po ako doon sa G W S para ay makapag-produce po siya ng, ng Astro Credit yung waste na um, na-collect po natin doon. Ano, ha? Then dito na po kakailangan si energy kasi kailangan din po ito ng one hundred na energy. Okay, Sir Paul. Yan, okay lang po, sir. Yan. Kailangan na po ito ng one hundred na energy. Ito na po yung isang paggagamitan ng energy natin. Then, nandito na po yung dalawang famous nating mga, mga um, assets na requirement dito, yung pong M three T E mode na napakahirap pong makuha niyaan. Ano? Dahil marami po ang required asset na susunugin mo o bubuin mo para ka makapag-generate ng M three T E mode. So yan po yung uh, gagawin natin kasi nakumpleto ko na yung mga requirement. Ano? At of course, kailangan po ng dalawang blueprints. So maganda lang dito, pag ginawa natin ito at nagkaroon po tayo ng um, kumpletong requirement para makapag-generate um, nga po ng o makapag-upgrade po ng facility, pag nakuha po natin yung level three, kasi nga po ay um, uh, random po yan, hindi po, hindi lang po level two yung makukuha natin, pero pag yung naswertihan, pwede natin makuha yung level three. Ibig sabihin, yung energy na pinoproduce po ng ating facility, kung level two ay magta-times two po siya. Mag, magta-times two po yung, um, yung mag-generate ng energy. At pag level three, of course, magta-times three. So congratulations po sa, sa mga nakakuha ng level three. Ayan, marami na po sa, sa Uniteam ang nakakuha niyan. So yun po, uh, mas marami pong energy ang makikreate niya. So ngayon, ano naman ang requirement ng M three T E mode? Bago tayo pumunta dito, ito muna pinakita ko sa inyo kasi dito po kakailanganin yung M three T E mode natin. Dito po kailangan talaga, ano, dalawa ang kailangan nito. Eh, napakahirap po makuha nito. So, ang requirement naman para makuha natin yung M three T E mode na yan, na bio mode, yan po yung pinakamahal na bio mode natin, ay ito naman siya.
Ayan. So, madugo ito. Ibig sabihin, napakaraming requirements para mako-, makapag-fuse tayo ng M three T mod. So, kailangan po natin dito ay three thousand Astro credits. So, nakita nyo po, napaka-useful na naman po ng ating waste na isasalang doon sa G W S o sa Global Waste System para makaipon tayo ng three thousand. Marami-rami po yan. three thousand, lalo kung um, iilan lang yung account niyo. Kaya po, uh, ang ginagawa kong strategy dito ay yung multiple account, siya po ang taga-collect ng mga waste. Tapos yun po yung sinasalang ko po doon sa G W S para mas mabilis na makapag-create um, ng three thousand. Then, kailangan po natin ng outlier biomod na seventy-five. Imagine mo po yun, napakarami. Kung kaya, um, kung mapapansin nyo po ay um, may dalawang account ako doon, yung account two tsaka account three, na doon po yung tagasalang ng, ng waste na maximum three hundred fifty o fourteen times na pagkiklaim, dahil yun po yung nag-iipon po ng mga biomods na kailangan. Ano? So imagine mo po yun, seventy-five, bago ka pa makaipon ng seventy-five, kung, kung ilan yung account mo, di ba? Matagal. Then, kailangan din po ng fifty-seven common biomods. Yan, fifty-seven pong kailangan na common. Then uncommon, thirty-eight. Tapos ang rare naman po ay nineteen. nineteen na rare at legendary walo. At of course, nandito na yung pangalawang paggagamitan ng energy, one hundred din po ang kailangan. Yan, one hundred din. So yan po yung gagawin natin ngayon kasi naipon ko na yan, naipon ko na yung mga requirement na yan. So paano naman po natin tayo mag-fuse niyan? O tayo, paano tayo mag, mag-create niyan? So papasok na po tayo doon sa main account. Ayan, yung main account na po papasukin natin. Okay. So aalis muna tayo dito, ano, dito sa sa account eleven, pero babalik tayo dito kasi dito ko po ilalagay yung mga rovers, ano, na uh, nakuha ko doon sa pagbili ng mga G G pack, ano, mamaya. So kukunin ko lang muna yung wallet address kasi papasa natin yan mamaya. Then lipat na po tayo sa account one o doon sa aking main account. Ayan, so makikita niyo po yan, napakaraming account po yan. Ano? So nasa forty-nine po yan, forty-nine account. Uh, forty po yung sa akin, itong forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine sa mga leader po yan na may nahihirapan nga po mag-claim ng kanilang mga asset, kaya pinagkatiwala nila sa akin para ako yung mag-claim para sa kanila. Ano, ha? Pero yung main account, yung account talaga natin ay forty. Sa akin lang po ito, pero po, po yung sa uh, kay Sarita, kay Marisa. Yan po yung mga taga-kolekta ng waste. Kaya mabilis po ako makaipon ng three thousand na Astro. Kasi taga-kolekta sila, tapos yan ay sinasalang ko lang po yan doon sa D W S. Yan. So, account one tayo papasok.
Pero I suggest po ha, kung magmumultiple account kayo, kaya kailangan ng malakas-lakas po talaga yung cellphone ninyo, o matibay-tibay kasi nga po ay ano rin po yan, talagang <laughs> alam, alam ng mga players natin yan, ano, bibigay din po kasi ang cellphone pag sobrang dami po yung uh, account na ilalagay natin. So ito yung last na binuksan natin kanina, account three, kung saan tayo nagsalang ng, um, ng ating mga biomodes tsaka ng um, Astro Credit. So lilipat tayo sa main account. No? Yan. Main account. Okay. Tapos log out muna tayo dito. Disconnect. Then play now, mission control. Ayan. Ito na po yung ating main account. Kaya mapapansin niyo po doon sa taas ay meron na po akong three thousand seven hundred forty-two na Astro Credit. three thousand po ang mababawas po dyan. Ano? Ayan. At meron na po tayong six hundred eighty-two na um, energy, one hundred po ang mababawas dyan. Ano? Pero mamaya mag-claim po tayo dito, claim all po, para naman sa pagbili ng G G Pack. Ano, kasi ay nine hundred fifty pang kailangan natin doon. So mamaya i-claim po natin yung uh, laman nito. Ano? So ang gagawin natin ay pupunta po tayo dito sa may um, dito sa Eternal Lab. Eternal Lab din po kung saan po nagsasalang ng ating pong um, meta mode. Yan. Enter. Then bio mode. Andun siya sa baba. Di ba pag tayo po ay um, nagbo-burn ng waste para makakuha ng mga biomodes dito sa taas, sa refined waste. Ngayon, pag tayo naman mag-fuse ng, um, ng ating pong um, entity mode o para mag-generate ng meta mode, ay dito sa, dito, ayan, yung pangalawa. <clears throat> Ayan, so um, kita niyo po dito, nandito rin po yung mga requirements. Ayan, so three thousand Astro Credit, meron tayong three thousand seven hundred forty-two, so pasok po siya. Outlier Biomode, meron tayong one hundred eleven, pasok din po siya, may seventy-five po mababawas. Common Biomode, fifty-seven, may seventy-eight po tayo. Uncommon Biomode, meron po tayong um, forty-eight, thirty-eight pong mababawas. Rare Biomode, ayan, nineteen, so eksakto lang po siya, nineteen. Legendary ay um, eight, so eight, nakum-, nakumpleto din po natin. At yung energy one hundred, so one hundred din po yung mababawas dun sa six eighty-two, meron tayong six eighty-two. Then, if you fuse na po natin. Fuse, confirm. Ayan, so okay na siya. Ayan, okay na siya, no? Balik tayo sa mission control para makita natin doon sa manager. Makikita po natin yan sa manager. Manager. Ayan, nandito po siya. Ayan, dito sa Eternal Lab. Ayan. Pero ito po, mahaba-haba po ang aantay natin dito. Ito po ay um, limang araw. <laughs> Hindi, <clears throat> hindi po kagaya ng uh, pagsasala ng biomod tsaka ng Astro na six hours lang. Ito po ay limang araw. Kaya nga po ganun siya kahirap makuha. Ano? Bukod sa ang dami mong ikukumpletong mga requirements, tapos limang araw siya bago, bago siya, bago natin siya makuha. Yan. So, yan, um, umandar na po yung oras. Tapos yung isa naman, na, dahil nga ay um, nakapag-upgrade uh, din po tayo ng facilities dito kasi meron po tayong rare na territory na nabuo. So nandito rin po yan sa may Newland. Ayan. So nakita nyo po thirty-seven siya. Supposed to be thirty-six lang kasi nga ang isa po dyan ay upgrading na po yan ng facility. So titignan natin kung ilang araw pa. Ito naman po ay pitong araw din. Ayan, ganun din po katagal ang pag-upgrade ng facility, pitong araw. Ayan, pupunta tayo sa order. Ayan, kita niyo ha, ayun, three days pa. Meron pang natitirang three days and nineteen hours. Sana ay level three makuha natin. Kasi nga, ay nako, ang dami po na makukuha na, na yan. Makukuha na energy yan. Lalo't ay may nakaready akong uh, area territory na uupuan sa kanya. Kaya yan po yung in-upgrade ko kasi nga, um, ang ano po kasi, ang rare facility ay every twelve hours po siya mag-generate ng energy. Ano ha, every twelve hours. So sa isang araw, two times na makakapag uh, generation ng energy. Not unlike yung, um, yung ating pong um, solar grid o yung outlier, yun po ay every twenty-four hours. So kalahati nito. So mas mabilis ito ng ng uh, ano ng <clears throat> ng ano ho, twelve hours, mas mabilis siya, no? Then um, ang gagawin natin dito ay i-claim ko po muna para ma-complete kasi five eighty-two na lang siya. Ang kakailanganin po natin sa pagbili ng G G G G uh, cargo drop ay um, nine fifty. So i-claim ko po muna ito at um, pupunta ulit tayo dito sa uh, Newland. Tapos check natin kung ilan na yung uh, generate niyang ano, energy. three hundred sixty-three. So parang kulang. Ang kailangan ko dito ay three hundred sixty-eight kasi ang kailangan ay three hundred sixty-three pa lang siya. Tingnan ko kung alin pa dito yung, kung hindi ay papasahan ko na lang. O kaya ay kulang lang siya ng ano eh. Kulang lang siya ng, ilan ba ang kulang nito? sixty-three. Lima lang ang kulang niya. Siguro ay bibilhin ko na lang yung lima kasi nga ay umaandar na kasi yung ibang ano, kung kukunin natin mag, uh, magbaback to ano na naman sila. Ayan, so three hours pa po yung susunod. Ayan, so ito na muna ang i-claim natin ano. Ayan. So pag nakikita niyo po yan, ito po yung main account ko. Kung makikita niyo po, puro facilities po siya. So dito po magagamit yung ating pong tinatawag na avatar na Thomas Cook. Ayo, kaya nga po si Thomas Cook ay napaka-importante pong avatar noon. At yung nga po yung isang nakuha natin um, kahapon nung bumili tayo ng ano, nandito po yan. Pero meron na pong may order niyan, ano, yung aking um, Thomas Cook tsaka yung ating Lily Pride ay may meron na pong nagpa-reserve sa akin yan. Kaya ano, ayan, sa resources. <coughs> Ayan o, kita niyo may blueprint pa dyan. Ay, nasa ano pala siya? Collectibles. Ayan, so yung pong mag, mag-airdrop sa katapusan, kung mapapansin niyo po, ito po, yan pong um, uh, gold buds na yan. Yan, monthly may airdrop po yan. Yung Lucky Cat N F T na yan, may airdrop din po yan. Yung G W S, meron din pong airdrop yan na one thousand ways every month din po yan. Tapos, si Net Empire, wala pa, no? Wala pang, ayan, wala pang binibigay. Tapos si G, Ay, ito pa lang si Gigi, ito pa yung huli na wala pa. Ito pa lang si ano, si Net Empire. Uh, ano na nga ba yung binigyan ng airdrop nito? MetaShare. Yan, MetaShare ng Net Empire MetaShare. Ano na yung pinakama, uh, pinakamarami pong nakukuha diyan sa ating ano, sa atin pong I X Foundation. Tapos itong nakikita nyong dalawang yan, yan naman po ay si Morning Lily. Ayan, yung dalawang yan na robot na yan, ang gamit po niyan, pag kayo po ay maraming drones, maraming rover, at pag binurn nyo po ito, yan po ay claim all din. Kaya kung napansin nyo, uh, kung hindi ko lang po napakita kanina kasi wala na, na-claim ko na kanina umaga. So claim all din po yan. Kung meron man po kayong um, ten drones o um, ilang, ilang, ano, ilang rover, pag uh, meron kayo nito, claim all po yan, isang gas fee. Yan. Then si Thomas Cook, yan po yung sinasabi ko sa inyo, kung, kung puro facilities na po yung tiles ninyo, napuno nyo na po yon, instead na i-claim nyo po siya ng isa-isa at bawat claim nyo po may gas fee po yun na matic, pag meron po kayong um, avatar na si ito, si Thomas Cook, claim all po yan ng thirty-six tiles, one, one ano lang po yon, isang gas fee lang po tayo. No? So yan po, ito po yung mga aabangan natin sa susunod. Diba, nabili na si ano? Ay, hindi pa. So, andito naman si Lily Pride. Nakita niyo po yung babae dyan, um, itong babae na ito, na um, babae ng robot. Yan, si Lily Pride po yan. Siya naman po, yung ibaburn natin, halimbawa ay uh, may thirty-six tiles na kayo at gusto niyo magsalang ng maximum three hundred fifty na ways para doon sa pagkuha ng mga biomodes. Ano? So yan naman po yung ibaburn natin para isang gas fee lang din po. Ibig sabihin, claim all din po kayo ng, ng um, biomodes. Ano? Si Net Valentine, antayin natin kasi isa rin po ito sa mahal na, na ano, na avatar. Mahal din po yan kasi yan ay naka nakalink po yan dito kay Net, Net Empire Genesis. So wala pa po siyang paggagamitan sa ngayon, pero isa po yan sa pinakamahal din po yan, yung si Net Valentine. So yan po yung mga kailangan natin. Ano, ha? <clears throat> I hope na nag-take down note kayo kasi nga po itong tinuturo namin, tinuturo ko ay strategy po ito para ma-maximize po natin ang paggamit ng gas fee. Kasi nga po pag, um, pag isa-isa po tayo magki-claim sa mga biomodes na yan, ay gas fee po yun uh, na isa-isa rin. Ano? Kaya yun po yung, yung gamit ng mga avatars na yan na pinaliwanag ko para ay makasave po tayo ng gas fee para mas malaki po yung maging income po natin. Ano? So, i-claim po muna natin ano ha, yung ating pong ano, claim all po muna.
Para naman doon sa bibili nating G G Pack. Ayan. Pero kukulangin siya ng lima kasi nine hundred fifty. Tumaas na kasi, kasi lately kasi ay nine hundred lang ito. Ngayon tumaas na. nine fifty na. Pero panalo naman pag nakakuha kayo ng mga uh, important na mga avatars na yan, yung mga binanggit ko. Ano ho? Ayan. So balik tayo dito sa Newland. Newland tayo papasok. Tapos clean all. Ayan. Ito po yung gamit ni uh, Thomas Cook, yung may helmet. Ano? Yung thirty-six tiles na yan, isang claim lang po yan pag meron kayong ganung, ganung avatar. Napakamahal po no, nasa sixty matic po yan pag pupunta kayo sa OpenSea, ganun po siya kamahal. Ayan, so claim all. Okay. So yan na po yung ating pong uh, <clears throat> part two. Ano ho, yung pong uh, pagsasala nga po ng ating um, meta mode para sa gagamitin nating upgrading of facilities. Ano ho? Yan. Dito po muna yung ating part two, tapos yung part three ay yung pagbili na po ng ating G G Pack. Ayan. Okay, Ma'am Bed, baka may question sila dito sa part two natin bago tayo pumunta sa part three. Kasi ay hati-hatiin natin para hindi masyadong mahaba yung record natin.